Sa I F M News.
L G B T Q I A plus community sa bayan po ng Bayambang nanguna sa isinagawang clean-up drive. Para sa detalye ng good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie.
Sa halip na bahagharing watawat ang iwagayway ng mga miyembro ng L G B T Q I A community sa Bayambang, mga walis tingting, pandakot, sako at iba pang gamit panglinis ang masigasig nilang ipinarada sa kakalsadahan upang pangunahan ang clean-up drive ngayong buwan. Sinuyod nila ang mga pampublikong lugar upang linisin ang paligid bilang pakikiisa sa adbokasiya ng Bali-Bali'n Bayambang Project. Layunin ng nasabing aktibidad na magpakita ng magandang halimbawa sa mga mamamayan, makatulong at maaasahan sa anumang paraan upang maiangat ang bayan. Bahagi ito ng kanilang pagdiriwang ng Pride Month ngayong Hunyo upang maitaguyod ang pagkapantay-pantay, respeto at pagkakaisa ng bawat isa sa komunidad anuman ang kasarian. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.